At mga kaibigan, sakit-sakit yung ano ko, no? Sakit-sakit yung likod ko dahil nanguha ko ng kahoy kahapon ba, tapos nangolekta ako ng bato. Ayun, <laughs> ayan, nasakit yung likod ko kakabuhat ng kahoy at saka yan nga, no, kakaakyat ko sa taas, no, sa likod ng grotto. Doon ako nanguha ng kahoy. Then dito naman sa baba, ipon naman ako ng bato, no. Pangtambak namin dyan kasi ano eh, pag maulan, parang silalim ng ilog eh. Hanggang tuhod yung ano, hanggang tuhod yung tubig, tapos yung putik, mas ano pa, pag mas lumambot, mas lumalalim, kaya nanguha ko ng bato kahapon para pangtambak dyan. So sa ngayon, bago ko kolektahin yung mga kinuha ko kahapon, mag-ano muna ako, no? <laughs> Kain muna ako kasi nagugutom na ako, no? Para may lakas naman tayo pagkuha ng mga bato doon mamaya. Yun. Ito yung sinasabi ko mga kaibigan, no? Kapag tuwing naulan ay maano to, lumalalim yung putik, no? Kaya naghahakot ako ng bato para may pantambak dito, no? Pero ngayon hindi na nauulan eh. Pero mas mabuti na yung handa kaysa maano tayo, kaysa mahuli na, no? Kasi sobrang lalim to mga kaibigan eh. Pagka nagkaroon ng tubig to. So yun, kaya yun yung doon, yung may bandang unahan, no? Nilagyan ko na ng mga bato, no? Ayan. Then balak ko hanggang dito, yun. Balak ko lagyan ng bato hanggang dito, no? <coughs> So ayun, medyo matatagal na ako sa pagtambak dito mga kaibigan kasi ako lang mag-isa yung gumagawa eh. Yan. So yan mga kaibigan, kunin ko na muna yung mga bato doon na inipon ko. Okay. Yan yung eskwelahan, no? Yun yung mga bata kumakanta ng scouting songs. Ayun, no? Yung naririnig niya, kung narinig niya man. No? Ito na yung mga bato, no, na inipon ko. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang sako. Pero hindi sila puno, no? At hahakutin ko na sila. Tapos konti pa naman to. Balik ko lang ulit yung mga sako dito mamaya para pag may panahon na ano, pag may panahon na manguha ko ng bato, lalagyan ko sila ng bato, no? Kasi pag uwi ko magsisibak pa ako ng kahoy eh. <laughs> Yan. So busy busy tayo, no?
Yan nga, no. Busy-busy tayo kaya yung likod <laughs> natin, yung likod ko sumasakit na, no. Kabubuhat ng kahoy, kakukuha ng kahoy at saka nitong bato. Okay, yan mga kaibigan. So kunin ko na muna to. Hakutin ko muna sila para itambak doon. At saka balik na lang dito yung mga ano, yung mga empty na sako. Okay, yan. So hindi pala ako nakatingin sa ano, sa camera, no. Yan. So dito nga pala mga kaibigan, no, tinaniman ko na dito ng kamuting kahoy at saka mani, no. So pakita ko na lang sila kapag tumubo na. Ayan. So ako'y magtatambak na ng mga bato doon sa aming daanan. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood at mahal ko kayong lahat. Bye bye.